Spring roll or tawag nito sa atin is lumpia Shanghai. Ah, ano lang siya guys, minced pork. Lagyan ko lang siya ng carrots. Yun lang. Aray. Mm, by side by side para pantay ano. Luto na ba ito? Mamaya siguro konti, medyo eh, ano natin. So may sausawan tayo dyan guys, yung chili sauce. Masarap yun kasi maanghang. Okay. Yan. So okay na siguro yan ah. Hmm? So yummy, diba?
Okay na to ah. Luto na, luto na. Diba? Patayin natin yung apoy. Yan. Thank you for watching, guys. Yan pala. Ano pa natin. Lagyan na lang dito. Grabing init. Pawisan ako. Tsaka maligo ako, guys, kasi lalabas ako. So, dyan lang naman kami sa park. Mm-hmm. Yan. So, yan na. Taran! Okay na ba? Pwedeng pwede na, no? Oh, ayan. Mm-hmm. Yummy, di ba? Oh. Tama lang sa amin to. Tatlo lang naman kami kakain eh. Kaya yan. Bukas naman yung iba. Oh, sige. So, yan lang, guys. Thank you so much. Bye! Kakain na tayo, mga mari.
Nagutom na gid kuya Mari.
Nagutom na si Mari ay gininulat ko nila.
Lagi niya yung mga mare mo. Ano yun yan niya? Oh, jelly.
Jelly yan.
Binang kanon. Day, kanon.
Ay, Shanghai ko ay.
Gutom,
Shanghai ko ay.
Ara na sa mo kanon niya.
gutom, gutom na gid kuya.
Bebe, bebe.
Grabe ang kanon mo.
Baw, grabe.
Kain. Ay, may ulam.
P J ba?
Ano na sa? Tulingan?
Tulingan.
Tulingan. May jelly kami. May lumpia. Ano ni sa kaso?
May pitoy.
Do kagabi pa niyo mo?
Hotdog na may kagabi gani. Hotdog na may ano, ham, may kanin.
Mm-mm.
Bacon.
Ay, mga mari ko, gutom-gutom. Hinulat sila sa akon.
Hindi, dugay mag-abot ya.
Mm-hmm.
Gichinismis na ko nila.
Nasarap.
Um,
Dayo isda.
ah, nalipatan ko ang sauce.
Isda.
So, sa diin?
Chili sauce ni eh.
Ay, ay wala, wala ka nagdala.
Hmm? Talaga kuha mo ko.
Kuha to.
Yeah, yugid ah. Bas na lang yun ah.
Buwas na lang dala. May ara pa man buwas.
Be?
Nami pa.
Ay, ito.
Nami mo yung ka.
Okay lang di malat. Chili sauce na iyang ano, may chili sauce ako itong inobra.
Sarap.
Ano?
Ubos naman yung kanon.
Video ka na ito.
Kalabanan ba ito kapatay diri sa Hong Kong ng mga mga model kaga ano. Entra sa mga pageant ba? Gamodeling ba?
Kawawa naman yun siya, no?
Mm.
Di talaga siya na.
Mababaw lang ato kuno iya ya.
Pero malu marunong sa pala yung maglangoy, ya.
Mababaw lang ato kuno iya tinindugan.
Kasi,
Ginbilin sa sang iya nga jowa kay ang jowa niya naglangoy. Sabi daw sang jowa niya, diyan ka lang kasi lalangoy siya sa malalim. Tapos pagtingin ko no sang iya no, eh, jowa, wala na saya sa ginakatayuan niya.
Pinano sa?
Umahon iya jowa para kadtuan to bala sa ilag mga grupo kung ato to sa wala na sa kuno ya. Tapos ang nakita sa kuno digto man lang sa kuno Japon sa ginatin sa giniwanan sang jowa niya kung sa diin sa
ay, wala, pagkadto sa niya, diba, to wala to yan na masagi, ya.
wala ikulihin na sa na ano galubo na sa iya chan.
Ano daw ah, tawag dito ang sa deep water bay?
Mat parang mariit na da kuno.
Mariit kuno si Richard gani og kaisa sabi ate, Ate Jun, pagbalik ko da ba Ate Jun do ginahulos ako tiil. Amo na dira lang kuya sa mababaw. Amo na gira kordam sa ba?
Hindi na ko daya maligo.
Hindi naman kuya.
Ano, na ano to, sa nang bakit na picking to sa, natumba, basta natumba sa ya, nang basta nalipong sa bala.
Na, na ano sa siguro? Kasi lasing gala ko na tumba.
Basi, nahigdad to sa baka natumba sa bala.
Ilocana pala yun.
Kabila.
Isabela.
Kasi pinanood ko yung mga video niya, may ads na pala yan siya, ano siya, eleven K pala yung followers niya. Ma marunong siya maglangoy kasi lagi silang nag-hike.
Ganda niya. Daw tibo ata ang jowa.
Himala naman yun nga malumos ang kung hindi malagay, madalom.
Oo.
Pag marunong siya bala maglangoy, basta natumba to siya.
Tumba sa kag na ano.
Kasi nalipong sa bala.
Sobra kainit ba?
Ang high blood, kasi high blood, bala ka na, naalimpuyong bala sa natumba sa.
Oo.
May ara sa na mo.
Hay kung nalunod to sa syempre makita to sa sang lifeguard kay ma, maano to sa mo mabut masinggit man na sa Japon.
Oo, nalipong na to sa iya, natumba to sa siguro ya.
Naalimpuyong to sa siguro.
Mm-mm, may ara sa na nga gulpi ka lang niya matumba ya.
Kagwapa sa iya.
Jowa ya ito, anong, ano, kaya, jowa ay Germany, Germany, Germany,
Tumboy ko, no?
Germany ba ya? May sa iya pa nga dati mga vlog, sa iya mga vlog kay ang jowa ya, ano, Germany.
Tumboy.
Tumboy ang jowa.
Ah?
Upod sila gani sabi.
Basi dati pa yun, guro. Dati pa siguro yun ang ano niya.
Eh, ba't ni dati? Oo, siguro dati pa.
Or nang dalaya pa yun sa ila yung apam niya. Apam yun niya.
Baka dati din. Jowa ya tumboy dere. Ay, tumboy jowa.
Durian. I'm not eating durian. Thank you.
Yung wala ko nga pinamaho ko na sa lola na.
Durian. Hindi ko, hindi ko na wala kauyon.
Dali na naman ang ulo ko. Hindi ang ko ko ya.
Oo.
Damasok ko ang ko. Bago bang ko paligo kag. Ara gali sa iya sa kilid niya.
Busog-busog na ko balaya.
Pali na da sa. <laughs>
Buisit.
Maluoy ka. Nagulpihan ka, guro.
Busog-busog na ko.
Dugay-dugay. Tuloy tutela nga ano, daldal lang.
Hindi ako nakain yan.
Busog na ko balaya.
Kasi ko gani sina damo na unod.
Nadadudlan ko tani ba? <laughs>
Hindi lang.
Ay, pro. Graduation promo ato siguro ya.
Mm-mm.
Hindi ko may sa sudan din tin.
Ginsend ya pa guys ako na order.
Marami ah. Kahang.
Ano? Gakaon kami.
Kanyagat iyay. Gutom, gutom, gutom kami ah.
Gutom na bago lang nagabot si Nene.
<laughs>
<laughs> Bahala ka na lang.
Sold na! Tapos na. Kakain na rin sa wakas. Ay!
Yan natin utang basura ba?
Ibalik mo din kal mga kalondara, oh, sa uh, bag-bag. Ayan guys, tapos na kami.
May balik na ni Be.
So,
Pride na lang.
Hmm? May tubig na kayo? Hindi kami nagtutubig tayo.
yan guys, thank you so much for watching. Bye!
Missing someone. Missing someone.